Maraming tao ang nagugulat at nasusurpresa kapag may nakikita silang pusang animoy nakabantay at naghihintay sa pinto ng kanilang bahay. In general, maaari itong isang ligaw na pusa na nangangailangan ng kung ano. Maaaring pagkain, tirahan, heat at safety. Pero marami din ang mystical theories ang nagsasabi ng kakaibang kahulugan nito at iyan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. Good energy. Maraming mga paniniwala ang nagsasabi na ang mga pusa daw ay may pambihirang kakayahan na makadetect ng positive energy sa mga tahanan. Kapag alam nilang ito'y tahimik at naglalabas ng positive vibrations, pipiliin nilang pumunta at manirahan dito. Good luck and fortune. Bukod sa good energy, kaya din nilang magtaboy ng mga masamang energy at pinapalitan niya ito ng mga optimal conditions na kailangan upang magkaroon ng safe at makapag-develop ng tranquility at good health sa naninirahan dito. Isa pa, pinaniniwalaang sila daw ay nagbibigay ng swerte sa tahanang kanilang tinitirhan. Mission. Isa pang maaaring dahilan ng pagpunta ng isang stray cat sa iyong bahay ay dahil meron itong misyon na kailangan niyang magampanan sa inyong tahanan. Ang misyon niyang ito ay maaaring tanggalin ang mga negatibong enerhiya sa iyong environment at protektahan ka mula sa mga bad spirits. Optimal conditions. Kapag ang isang ligaw na pusa ay parang tumatambay sa pinto ng bahay mo, ibig sabihin nito ay naghahanap ito ng matutuluyan. Mahirap kasi para sa isang ligaw na pusa ang maghanap ng kanyang pagkain at warmth sa kalsada. Kung sakaling ito ay iniwan at inabandona sa kalye, maaaring ito ay gutom, nauuhaw at natatakot. Playmates. Ang panghuling dahilan kung bakit madalas tumambay sa bahay mo ang isang ligaw na pusa ay dahil maaaring may potential playmates siyang nakikita sa bahay niyo gaya na lang ng iba mo pang alagang pusa. Maaaring gusto niya lang makipaglaro sa mga ito. Bagamat walang scientific basis ang magsusuporta sa mga paniniwalang ito, ang alam lang, ang alam lang natin ay ang mga pusa ay siyang nagbibigay ng kakaibang kasiyahan sa kanilang mga tagapag-alaga at nagdadagdag ng positivity sa araw mo. Ito ay makikita sa mga benepisyo na makukuha ng isang tao sa pag-aalaga ng pusa bilang isang faithful companion. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po sa susunod na video. Bye!